Sardinas na maraming kamatis. Try nyo lang. Ah, up, up. Para na ako kung sudan, migo ha. Sardinas, sardinas kaya po migo, pero sardines with more kamatis. Simple ra ko ang sudan na to, amigos. Sardinas at maraming kamatis. Sardinas na maraming kamatis. Ah. Ahos, migo, isa ra kabok. Isa lang ang bawang ko, migo. Kasi may timpla naman tong sardinas na to. Ganyan lang, migo. Simple ra ng sudan na to, migo eh. Sa magpa aron ingnon kay sus, sudan na ni pero lami kay ni ba. Lami pa ni sa iyaha ba. Simplehan ra ko na tong pagsudan, migo sus. Ta magkuan arte-arte karon kay lisod kay kuan ron ekonomiya. Butangan na to kaunting asin, migo, kay timplado naman to migong sardinas, kaunting asin lang. Yung mga ano ng kidney ba. Simplihan ra nato ang mga sudan na to, migos. Pero man kag just now. Wala ba ka sitwasyon ron? Luto, mix oh, luto mix oh. Pastilan. Grabe kalaot kayo, mix oh. Sing lamia kay nakaunon ba. Kinamit sana sardinas. Lalong sumasarap. Gimig, hauno na to, Mig, kay kain na tayo, Migs. Kumain na, kakain na tayo, Migs, ha. Sige, Migs. Kain na tayo, Migs. Kain na tayo, Migs. Kain. Sarap ng sardinas, Migs. Woo! Ito na ito lagay sa ibaba. Saka mag-ano na tayo ng ano. Kanin. Init pa naman kanin, Migs. Ang init ng kanin. Woo! <laughs> Lamian na nga kaon, Migs, oy. Ah, sardinas sa ilalim lang natin lagay, Migs, kasi baka maano tayo. Sarap-sarap pa kaya nito, Migs, oh. Woo! <clears throat> Lami yun yung sardinas, mix day, mix eh. Lami yun kayo. Di maklaro, mix, no. Pero lami kayo ni mix. Daghan mo kayo, mix, oh. Daghan na yo. Init kay kanon, no. Pastilan.
Pasti lang lamian eh. Kaon ta, mix, dali, mix. Kaon ta, mix, dali. Oh. Kinamot lang tayo, kinamay lang tayo na mix, kinamay. Ang init pa ng kanin, no? Wow. Sarap kainan dito. Hindi masyadong maklaro, mix. Hindi masyadong maklaro. Sorry kayo. Ito may plansa ito ng ano? Tinapay ba? Tinapay ba? Kasi wala man tayong dahon ng saging. Oh, wala pa ko nang wala. Mi amix eh. Mi yung sudan ba? Saon na to ni para maklaro. Anong ilagay natin dito? Ah, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Klaro to, klaro. Kaon ta, mix, dali. Kasi crisis ngayon, mix. Kaya magtipid tayo. Kinamantisan na lang na sardinas kainin natin. Init eh. Sobrang init. Ito, mix, paglaban ko to sa lechon, mix. <laughs> Bahala kang lechon na ka. <laughs> Sarap, mix, oh. Sardinas lang siya. Ang init pa. Pasabak, sabak ako dito, mix. Ang sarap. Kaon ta, mix, kaon. Ah. Ganyan lang galawan ba? Sarap pala, mix, sardinas, maraming kamatis. Kaon ta, mix. <coughs> Lagyan natin konting toyo, mix, toyo. Ah, lami, aras kaon ay, lami kaayo ay. Layo or kayong litson ay. Ubos kanin ko dito. Kanin pa, kanin. Kanin pa more. Init. <laughs> Luoy kayo. Pastilan. Try nyo to, mix. Sardinas na maraming kamatis. Try nyo lang. Ah, up, up, up. Ang init pa naman ng kanin. Miya, eh. Tuyo gamay. Tinglamia, eh. Ano pang hinihintay nyo dyan? Gumawa na kayo ng ganito. Sobrang sarap. Hindi nakakaumay, mix. Start tayo dito. Ubus kanin dito. <laughs> Ubus kanin. Ah, inita, oy. Oh, init kayo, mix. Oh. Ang init oh, ng kanin, oh. Tawag din sa Bisaya nito, mix, tinapa ha. Sardinas, tinapa sa Bisaya to. Sarap. Patay tayo dito. Ah. Mix, kaon ta, mix, kaon. Pakimungtan na to ning kuan, sardinas. Uy, buhi ra gud. <laughs> Init kay kanon, no? Isa sa napapasarap ng sardinas, mix, yung mainit na kanin. <laughs> Patay, ubos kanin. Ito ang magpasarap ng sardinas, mix.
Wala man tayong dahon ng ano, Migs, dahon ng saging. Ito na lang gamitin ko. Yung plancha ba, yung lalagyan ng mga ano ba, tinapay. Oh. Plancha tawag naman sa amin ito, plancha. Miyaw eh. Ubos mo to. Ubos. Lagyan pa natin kaunting kanin. Tingnan nyo lang. Sabihin mo na. Very delicious. Sardines with mini tomatoes and onions and one garlic, one piece of the garlic. Ah, ang sarap. Big, thank you for watching. I love you. Ah, la, la, la.